Natinik ba kayo ng sea urchin? Ito ang kailangan nyong gawin. Number 1, guys, is to get out of the water as quickly and as safely as possible para maiwasan ang iba pang aksidente at para masimulan ang treatment as soon as possible. Number 2, guys, bago natin tanggalin carefully yung mga spines or mga tinik ng sea urchin, kailangan lang natin linisan yung affected area. So dali-dali guys, no, pwede nyong buhusan ng malinis na tubig yung affected area para lang matanggal yung mga dumi at saka mga buhangin. And then pwede po kayo kumuha ng mga fine tweezer kung available po. Kung meron po kayong visible na nakikita ng mga spines or tinik ng sea urchin, pwede nyo po itong slowly or carefully na tanggalin. Kung may mahahanap po kayo na gloves, mas maganda po yun. Pero kung wala po talaga kayong mahanap na gloves, during that situation, okay lang po. Basta malinis ang inyong mga kamay. So guys, kailangan very careful tayo sa pag-remove or pagtanggal ng mga spines or tinik ng sea urchin. Dahil ang mga ito ay very fragile or very brittle, no? Madali silang mabali or madali silang mag-fragment. And kailangan sobrang maingat talaga tayo kasi kung hindi, maaari nating ma-push down further into the skin yung mga fragments ng tinik ng sea urchin. So pag hindi tayo sigurado guys, wag na lang natin ito galawin. Number 3 guys, ibababad natin yung affected area sa mainit na tubig. Syempre guys, hindi natin gagamitin yung mainit na tubig na mapapaso na yung pasyente. So kailangan yung tolerated lang or kaya pa rin ng pasyente yung init ng tubig. So gagawin natin ang pagbababad na ito for 30 minutes to 1 hour. Kasi guys, according to some studies, may mga sea urchin kasi guys na merong toxin or merong venom sa kanilang mga spines or tinik. At pinapakita ng studies na ito na ang pagbabad ng affected area sa mainit na tubig ay nakakatulong upang ma-deactivate ang mga remaining venom and to alleviate or para maibsan ang pain or sakit na nararamdaman ng pasyente. Number 4 guys, kung may available na suka or acetic acid around the area, pwede nyo pong ibabad ang affected area for 30 minutes to 1 hour. Yung iba guys, sabi nila pwede daw ihian yung affected area. Pero guys, walang study na nagsasuggest na safe and effective ang pag-ihi sa apektadong area na natinik ng sea urchin. So basically guys, yung mga tinik ng mga sea urchins, they're basically made in the same material as your seashells, calcium carbonate. So the vinegar or acetic acid acts like a weak acid na nagdi-dissolve ng calcium carbonate within the spines or tinik ng mga sea urchin. So pag na-dissolve yung fragments ng tinik ng sea urchin, mas madali na itong tanggalin. Pero guys, depende pa rin yan kung masyadong malalim ang pagkatusok or nasa loob talaga ng skin yung mga fragments ng mga tinik ng sea urchin, baka hindi ito tuluyan or completely ma-dissolve. And syempre guys, habang nangyayari ang mga ito, kailangan number 1, alam na natin ang pinakamalapit na clinic or hospital. Or at the same time, kung meron naman po tayong sasakyan, kailangan dinadala na po natin ang pasyente sa hospital or sa clinic na yon. So pagkatapos natin siya i-hot water and vinegar soak, kailangan i-clean natin yung mga wound. So gagamit lang po tayo ng mild soap and tubig para tanggalin po yung mga remaining debris or mga buhangin or mga dumi around the affected area. And number 2 guys, kung available, pwede tayong gumamit ng antiseptic around the affected area para maiwasan ang infection. So pwede tayong gumamit ng Betadine Huwag po tayong gagamit ng alcohol, guys, kasi napakahapdi, napakasakit yan para sa mga pasyente. Number 3 guys, kung meron tayong available na bandage, pwede nating takpan ang affected area para protektahan ito sa mga alikabok or other dumi. So kailangan yung pagbalot natin guys ay loose lang. Huwag masyadong mahigpit kasi it can actually dislodge or baka mas mabaon yung mga fragments ng mga tinik deeper into the skin. So guys, after this, kailangan natin i-monitor ang mga signs of infection. So pag sinabi ng patient na nag-i-increase yung intensity ng pain, hindi nawawala yung pain, and then also pag sinasabi niya na merong tenderness or sakit pag hinahawakan niya yung affected area and surrounding areas, masakit pag hinahawakan, and also pag kumakalat yung redness, and also may pamamaga, and at the same time, if may formation ng pus or pagnanana sa affected area. And lastly, if nagkaroon ng fever ang pasyente, then most likely meron na po siyang infection. So number 2 guys, pag nangyari ang mga bagay na ito, seek medical attention as soon as possible. And in rare occasions guys, nagkakaroon ng allergic reactions yung mga pasyente sa mga spines or mga fragments ng mga tinik ng sea urchin. So yun, nagkakaroon sila ng rash around the affected area, masyadong makati, and sometimes they also develop difficulty of breathing. And if masyadong maraming tinik ang nasa balat, and if masyadong malalim ang pagkakatusok guys, kailangan po natin ng medical attention as soon as possible. So guys, para sa sakit, pwede nating bigyan ang pasyente ng paracetamol or ibuprofen. Pwede rin nating bigyan ng antihistamine ang pasyente if nagko-complain siya na masyadong makate yung affected area. And lastly guys, kailangan nating i-avoid i-scratch or galawin or i-manipulate yung affected area, lalo na kung masyadong malalaki at malalim yung pagkakatusok ng mga tinik ng sea urchin sa pasyente. Dahil guys, maaaring madamage ang surrounding tissue, ligaments, or tendon. So guys, ito isang kaso to ng pasyente guys. After 5 days niyang matinik, nag-develop siya ng mga blisters and parang nagkaroon na ng mga nana around the affected area. So, kinailangan nilang dalhin ang pasyente sa isang emergency room and eventually doon sa local hospital na yon, ginamit yung mga gamit na ito for the surgery para tanggalin isa-isa yung mga fragments ng mga sea urchin spines or tinik ng sea urchin. So basically guys, after the surgery, ito yung mga nakuhang fragments sa pasyente. And guys, if hindi updated ang tetanus vaccine ninyo, baka kailangan din nating mag-tetanus vaccine pag natusok po ng sea urchin. So guys, mag-ingat lang po tayo if mag-visit tayo sa beach anytime soon. And hopefully wala pong mangyari na hindi inaasahan. But just in case lang po may matinik ng sea urchin, alam na po natin ang ating gagawin. Alright guys, I hope this helps. For more acne tips, follow me and basta acne, DMD. Bye DMD Stunners!